Saan nga ba aabot ang 20 pesos mo? Aba, perfect place to para sa'yo. So ngayong araw guys ay ipapakita ko sa inyo kung saan itong Marawer Hot Spring dito sa Barangay Kapatagan, Digos City, Davao del Sur. Meron silang trademark dyan guys sa gilid ng kalsada. So as you can see guys, papasok na tayo no, mga ilang metro lang naman guys bago tayo makarating doon. At mga ilang lakad lang naman guys bago natin marating itong Marawer Hot Spring dito sa Kapatagan, Digos City. At alam nyo ba guys na isa ito sa sikat na hot spring dito sa Kapatagan? At alam nyo din ba guys na ang daming pumupunta dito kapag weekend? At sa 20 pesos na entrance fee mo, mae-enjoy mo na ang buong lugar. At hindi lang yan guys, ay napakamura pa ang kanilang cottage sa halagang 200 pesos. Pwedeng pwede na kayo dito. Ang pinakagusto ko talaga dito guys, bukod sa maganda ng lugar, malamig pa ang tubig at kung gusto niyo ng mainit, aba, dito ka na sa Marawer Hot Spring, Kapatagan, Digos City, Davao del Sur.